Good morning!
Ah, morning.
Sayo kayong magtiayon, oh.
Good morning.
Ha?
Morning, ba? Good morning. Hello. Imo na rin ako.
Guys, lalayas na ako dito sa taas. Ililipat ko na itong mga gamit ko. Yes po, aalis na tayo. So, ayan, nilinisan ko na yung mga gamit ko. Binitbit ko na lahat dito. Kasi nga, eh, ililipat ko siya dito, guys. Kasi sa sobrang dami ng gamit sa taas, ayokong magkalat-kalat siya doon. And baka mapagalitan pa ako ni Madam bago ako pagalitan. <laughs> Safety ko na yung mga gamit ko dito. Since hindi naman masyado, busy sila, naghahakot sila ng kahoy. Hindi naman to masyado na din ginagamit yung kantin. So, dito ko na lang i-stock yung aking box. Ayan, pinaghuhugas ko lahat. Lagay ko na lang siya dito para pag kinuha nila, dito lang din nila ibalik. Kasi pag doon, ang dami talagang gamit doon, guys. So, kumbaga nahihiya ako kay Brenda ba, ang dami kong gamit. Nagkakalat doon minsan pag hindi naligpit ng maayos. So, pag hiniram nila, isauli dito sa box na nilagyan ko at iba pa. Yun lang, kasi ayokong makadisturbo doon sa taas sa mga gamit ko na nagkalat kasi nga hindi na sauli. Pinagliligpit na nila ang mga bakal, mga tubular, na mga tira-tira. Dito tayo sa garden, guys. Kailangan natin kunin tong mga ganito kasi hindi na naman ito mamamalayan. Wala na. Ayan, oh. Parang ito lang din, oh. Tingnan ninyo, hindi na namalayan, hindi nakita, hindi na pansin, wala na. Hindi nakain kasi nakatago. Sayang naman. Parang ito din, pwede na itanim. Ang dami palang ano dito eh. Tapos dito guys, oh, ang daming nag... Hmm? Ang daming maliliit dito eh. Kailangan siya bantayan kasi o, tingnan niyo to, oh. Malaki na doon, oh. Kinuha na nila kahapon yung iba.
Parang ang pangit ng tubo ng patola. Kasi madali siyang nalalata. Oh, parang ganito ba guys, oh. Bakit kaya ganito? Sayang. Ayan oh. Ito ang liit pa. Ganito na yung nangyari. Para siyang abnormal. Ko alam. Sayang. Sasayangan ako sa mga gulay. Ito oh, tingnan niyo dito. Ang liit pa nito pero ganyan yung itsura. Ito din. Dwarf siya. Kailangan talagang bantayan. And tapos na akong magligpit sa aking mga gamit doon sa canteen area. Nilipat ko lang talaga siya kasi ayoko makadisturbo. Kasi ang dami kasi ng mga gamit sa taas and minsan yung iba hindi talaga naliligpit. So much better na dito lang sa canteen kasi yung canteen hindi naman siya ginagamit. So, uh, pag na, may nang, nagamit, at least kahit paano dito na nila isauli. And malalaman ko kung sino yung mga gagamit kasi syempre pag wala doon, magtatanong sa akin, di ba? Dito yung box ko nilagay sa ilalim. Hmm. And hindi naman na maraming gamit dito, guys. And yung aming microwave oven is dito namin nilagay kasi mas convenient siya and may saksakan na malapit. Sa taas naman kasi, eh, walang masaksakan na malapit. So, kailangan ng extension. So, halos puno na kasi lahat doon ng mga saksakan. May ref, may wifi, may mga pang ilaw. Basta puno na talaga siya. Kaya, dito naman is wala naman siya masyadong, hindi na siya masyadong ginagamit ba kumbaga. So, dito ko na lang muna talaga nilagay. Pamahaw espesyal. Wala pa to.
Drive.
Our pamahaw today is tuyo, itlog,
Ah, before going to C D O, maaga na ko dito ka.
and ayan, kain siya ng maaga kasi meron siyang promotion ngayon.
Galit lang. Okay.
Na talaga si Scarlett. So,
Hindi ko siya umuwi yan.
oh, nag-impake naman siya.
Kariya. Naglaag naman yun.
Pero naging emotional pa niya pagpili.
Naging emotional talaga ang pag-alis ni Scarlett. Ginoo ko.
Uy, ito ha.
Kahapon pa siya. Abangan na natin. Ayan na, na naman yung maleta, guys.
Totoo na talaga ito.
<laughs> Sabi ng maleta, ang hirap pag-adjust. Grabe.
Sure na jud ni.
Day, pag-amping, day.
Chinilas tayo kaya magchinilas.
Mamiss ka na mo, day, ha?
Love you, Dad.
Ayaw bayag panluod sa amo, day.
Ah, bye-bye.
Bumalik ko siya dahil.
Bye, team. Gcash ko na lang.
Be,
Ha?
akin na nga.
Oy, behave ha.
Akin na.
Ikaw may jowa ka na.
Uy, manahimik ka, Tiya.
Tigilan mo na yan, te.
Uy.
Bye-bye.
Hindi porket mukha kang habulin ng mga lalaki. Na ano mo yung isa.
Baka mukha nang hahabol.
Ay.
Iba yung beauty ni Inday eh. Inday Scarlett. Ganyan lang yan, pero malakas sa lalaki.
Bruno, akong mga maleta. Mga gamit. Uy, ligo, baho kayo. Asa si Pangalio. Baho kay ka.
Sino sa mga
Ano niya mo uban, ma'am?
Ang assistant.
Bunog mo ko dari, masara ka sa buhol.
Ang tanong kung kaya niya. Ayaw pag-lotion nga wala, na, wala ka naligo.
Naglabas sa bangko.
Na, nagpunas ka.
Lagi lain kay mag-lotion.
Naglabas sa ko.
Bugaw kay mong popo.
<laughs>
Pwede ka na wala mong suot.
Lain kay mag-lotion nga wala naligo ba?
Lagi, lagi.
Lagkit man gud sa feeling.
Lama. Ikuan, i-video pa.
Mo lagi.
Hugaw kay mong popo, oh.
Wow, tanayin ko ko, baka man na.
Hala. <laughs>
Kumangga. Ah. Ay, karon. Dali na.
Naka nagulat na si Inday. Ama si Madam.
Oh, mag-sure kay imo nang gamit, dili ako.
Ay, standay.
Hala.
Kaya na sa bag, sa balitan.
Yan sige sigarilyo ba? Sige sigarilyo.
Bye. Ingat sa biyahe.
Ay, sa paniga. Ano pa pang garilyo kay mag-video ko.
Utro sad ni mm. Da.
Ang balik mo, ano na?
Kaya mo pa malita.
Birthday ni Brenda?
Address na.
twenty-eight.
O twenty-eight.
Ha? Ano, fifty-eight?
Oh, yan.
Bako ni mo, uy.
Naalis na yung amo ko. Yay! I'm so happy na alis na siya.
Bye!
Bye-bye, Day.
Bye-bye, ingat, ingat.
Mataas-taas yung day off ko.
Jipod, bangon na, Pod!
Amping, Day.
Napa si Brenda dito? Nagdali-dali man mo.
Sige na, Day.
Ah, sabay-sabay na
Bye-bye!
Mubalik na sad ka.
kayo.
Bye-bye, Day.
Ha?
Ang. Bye-bye. Ma. <laughs> Tsada imong dress.
Siyempre, maghahanap buhay. Maghahanap buhay si Madam guys. Promotion and everything. Kaya laban lang siya. Ako naman today after neto is aalis din kasi magsusundo sa bata. Diba? Grabe ang buhay. Kailangan natin magsikap lagi everyday. So mamaya ulit, um, update tayo. Okay? Bye! Bye muna. Thank you nga pala sa laging nanonood. Sobrang pasalamat ko lagi sa inyo sa sobrang nanonood lagi sa aking mga videos. Basta laban lang tayo sa life, guys. Laban, laban, laban.